Hello guys! So ito, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung maruya sa amin. Hindi siya yung katulad ng dito sa Manila na hinati-hati lang yung saging tapos inano sa harina. Which is, ito, sa Aklan kasi, yung kinalakihan kong maruya, ni minamash yung saging o yung saba. So itong saba na to, ito yung sobra ko nung kumain ako ng nilagang saging na sinawsaw ko sa bagoong. So yan, nilagyan ko siya ng normally, ang uh, ginagamit talaga dito is uh, giniling na bigas, which is wala ako nun, kaya ang ginamit ko dito is harina. So tansya-tansyahan lang itong ginawa ko. And then after ko i-mash yung banana, naglagay ako ng konting sugar dyan. And then konting oil para medyo ano siya, uh, hindi siya sticky masyado. Madali siyang lutuin at madali siyang humiwalay diyan sa plastic gloves. So, ganyan-ganyan din mo lang siya. Ihalo mo lang, ihalo hanggang mag-combine lahat ng mga nilagay mo. And then, after nyan, syempre, pwede na siyang lutuin, iprito. So, yan, naglagay pa ako ng actually, ng konting sugar. Pero, ano yan, konting-konti lang talaga yan. Hindi siya matamis actually nung ano, pagka kinain mo siya. Ayan. So, ganito siya. Kasi pagka yung prinito mo, tapos nilagyan mo lang ng harina, tapos may, yung may kulay yun dito, di ba? Dito sa Manila, yung kanilang maruya. Hindi siya malasa. Parang much better na lang na iprito mo na lang yung saging, tapos wala nang harina, tapos lagyan mo lang ng konting sugar. Yun. So, ayan, nag-init ako ng kon ng pan. Sobrang init na nga, kita niyo naman, umuusok na. So, konting ano lang, mantika. So, since mainit na to, yan. Ikot-ikot lang natin para malagyan yung mga gilid-gilid din. And then, dyan, syempre, mag-start na tayo magprito. So, isang kutsara lang. Nasa sa inyo kung gano'n ninyo kung gusto kakapal, which is yung sa akin kasi, nilagayan ko lang ng manipis lang siya. Ganyan, para maluto siya ng husto. Well, estimate siguro mga three minutes siguro each side, or kung gusto mo yung medyo brown-brown ng konti, dagdagan mo lang ng minutes yung pagluto mo dyan. So, yan, ganyan yung kinalakihan ko talaga na pagluto ng maruya. Kasi pagka ganito yung ginawa mo pagluto ng maruya, malasang malasa talaga siya. Lasang-lasa mo yung saging, hindi yung puro harina lang. Kaya pag nakakakita ko ng ganun, hindi ko talaga siya gusto kainin.
Ayan. So, ayan. Pwede na yan. Pero kung gusto niya pa na medyo brown pa talaga, pwede niya namang baliktarin ulit. Or medyo toasted. Para i-toast niya, toasted niya pa ng konti. Ayan. Sumunod na batch na yan. So, yan. Ganyan lang siya. Diba? Super easy lang siyang gawin. Mga nakaano rin ako nun. Parang nine pieces yata yung nagawa ko dyan na maruya. Tapos yung tatlo, since yung kapatid ko bunso, hindi naman kumain. So, ibinaon ko pa yung tatlo. Ayan, ayan na siya. Ganyan lang, ganyan lang yung maruya. Diba? Ninipisan ko lang siya. Ayan, kita niya. Hindi ko siya masyadong minash nga pala.